Hello mga people, mga human being, tips and tweaks na karon!
Ito ang buhok ni ma'am, oh. May problema siya kaunti lang, hindi naman masyadong malaki yung problema ni ma'am, pero medyo na ano na to, parang nabuhay na ulit.
Pinahom
Service niya nagriban, medyo na yung mga naputol na buhok. Ngayon, ang ginawa ni ma'am, punta siya dito sa ano na si ma'am, na customer na noon, pero pumunta siya sa iba namang mga human being.
akin
Yan ang nangyari, may nangaputol na buhok. Ngayon, iriban ko ng bundas. Ito lang yung mga black hair.
stick
Ito, wag na to, hindi na pwede itong iriban kasi straight naman siya, pwede na rin hindi iriban. Ang buhok ni ma'am, para bang i-renovation of the hair. Pag magkulay ng buhok, dapat alam mo to kung paano gamitin ang timbangan para hindi ka malito yung trabaho mo. Kasi dito nakasalalay ang color ng buhok ng tao. Pag hindi mo alam ano ang buhok, hindi magpantay yung kulay. Bakit itong mga babae palaging nagkulay ng buhok? Sino kaya pasimuno dito, no? Tingnan natin kung may ano ba nandoon sa hanapin ko kung sino kaya pasimuno ng pagganda-ganda ng mga buhok.
Google.
Ito si Bondastic Rebonding. Hindi ito basta-basta na gamot. Kung hindi mo alam kung paano ito iriban, salalay yung mga gamot sa inyo. Ikaw ang magriban, ikaw ang nakakaalam kung ano ang ginawa mo. Ito si Bondastic Rebonding. Dapat alam mo kung paano ito gawin. Kasi ang buhok ni ma'am, mga last 1 year, niriban ko ito ng black at saka straight therapy. Hindi siya tumalab. So ngayon, ginamit ko ng gamot si Bondastic. Kasi ito si Bondastic is medyo strong siya para madali lang siya mag-straight. Tapos na ako nagplantsa ng buhok. Ito naman, naglagay ako ng neutralizer ng ating Bondastic Fixer Cream Serum. O with serum di ay. Hindi pwede walang serum.
Hala, ito na ang resulta ng buhok. At sa lahat na nanonood dyan ha, paki-comment naman kung anong nakita niyo sa buhok sa trabaho ko. Kay super ganda na ang buhok. Kung kagandahan ang hanap ninyo, dito lang yan sa Miss Human Being mahanap.
Nang dahil sa Swarsto.
Maganda ang buhok natin, di ba? Super lambot. Ang ginawa ko dito is nagkulay ng buhok. Pagkatapos nagriban ako ng Bondastic, nilagyan ng highlights. Halo na yung ang neutralizer sa ang treatment. No, may treatment na to si Bondastic Co-Wash at saka si Bondastic na serum. At ito na yung resulta sa buhok ni ma'am. Maganda na. At sa lahat na nanonood sa aking YouTube channel, Miss Human Being, don't forget to subscribe, like, comment below, and maraming salamat. Thank you for watching and bye-bye sa uulitin.